Last year, May 2023, nung gabing yon, nakakaramdam ako ng hindi maganda sa katawan ko. Di nagpa-check up po ako kinabukasan. First na hospital na pinuntahan ko, nalaman nilang meron akong acid. Tapos yung nagpa-second opinion ako, pumunta ako sa HP, sabi nila meron akong bato sa apdo. Kaya sumasakit yung tagiliran ko. So yun, that time na yon, tuloy pa rin yung gamot, parang hindi nawawala yung sakit. Sabi ko, "Ano ba to? Patanggal ko na kaya?" Sabi kong ganun. After nun, sabi ko, "Sis, hindi ko na kaya. Sa sobrang sakit, parang gusto ko na sumuko eh." Sabi niya sa akin, "Ba't di mo itry ang SBG?" Sabi ko, "Ano yun ka?" Salveo Barley Grass. Pinadala niya sa akin nung gabing yon. Uminom ako agad. Sabi ko, "Let's try. Walang mawawala." Tinry ko ang SBG, siguro mga 10 scoop yon sa isang gabi. Uminom ako. Tapos nun, pagkainom ko nun, nakatulog ako agad. Tapos nung kinaumagahan, ang sarap ng tulog ko. Sabi ko, "Sis, nawala yung sakit ng tagiliran ko." Grabe. Nag-third opinion na ako nun. After nun, oopera na sana ako. Tapos yun, nagulat na lang ako, sabi ng doktor, "Ni, nukarin yang itang bato?" Sabi niya, nawala. Grabe, yun ang pagkasabi ng doktor sa akin, nasaan na daw ang bato? Nawawala. So, sobrang thankful ako, hindi ako naoperahan. Laking tulong, promise. Ang laking pinagbago ng buhay ko dahil sa SBG. The best ang SBG. Sobra.